Nakikiusap lang ako sa mga ulol na to. Kung sino yung gumagawa ng ganun. Ah, pwede bang sabihin ko sa inyo na do not the people of the Philippines. Magkagulo tayo. Huwag ninyo kaming isali. Buhay pa ako. Eh, saka nandyan yung military pati police, hindi papayag ng I know them. The ever vigilant na military pati police. Hindi papayag ng ganun. You, you, you better, kayong nasa bureaucracy, better uh, stand up straight and uh, be counted as a true Filipino. Otherwise, you are uh, asking for your early demise. Uh, alam mo, pag nagkudeta ito, po, patayan left and right yan, baka una kayo. Alam mo, ang ayaw ng sundalo, naghihirap na nga sila para sa bayan, tapos nanakawan pa ninyo ng pera. Hindi, ibigay na lang nyo sa mga sundalo sana yan. Bakit pa ninyo, you know, not good. Pinag-warning ako sa inyo, huwag kayong gumagawa ng ganun. Pagka marami, hindi papayag ang sundalo niya. Iyariin kayo, sigurado ako niyan. Kilala ko ang sundalo. Naging presidente ako. Hmm. Napipigilan lang. Pero pag uh, if it goes haywire, bahala kayo. Basta ako nagbigay ng warning sa inyo.